Paano kung makakita ka ng isang taong naglalakad ngunit walang ulo? Ano nga ba mga pamahiin natin mga Pilipino kapag ang isang tao ay makita mong walang ulo? Ito ba ay senyales na siya ay mamamatay? Gaya nga nito. Yan at iba pang mga paranormal video, mga nakakatakot na video ang matutunghayan ninyo dito sa video ito. Pero bago ang lahat, huwag mo nang kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel na Mr. Godlex TV. Tayo po ay nag-upload ng mga paranormal video, mga nakakatakot na video, minsan mga multo na manyakes. Okay, so ano to? Kuha ito ng isang CCTV camera. Okay? So panoorin natin yung kuha ng camera. Ano yun? Teka. Ano yung mga nakaputi? Tapos meron pang ano yun, no? So meron pang isa yung gumagapang. Ayan, una may naglalakad. Ay, aso ba yun? Ay, mukhang aso yata yung pangalawa. Pero yung una na naglalakad dun sa may damuhan, hindi ko alam kung tao ba yun o... Tao ba? Tao kaya yun? Hindi eh, parang kakaiba eh. Puti, no? Oh. Okay mga kapareng, ito yung pang-apat na video natin. Hindi ako sigurado dun sa una kung isa ba yung klase ng nakakatakot o misteryo, no? Okay, kaya naman tao, hindi ako sigurado kung tao ba yun o isang klase ng elemento. Pero itong pang-apat natin, panoorin natin. Sa loob ng tahanan, anong meron? Ano yun? Wait, ano yan? Okay. Creepy naman yan, mga kaparing. Imagine ikaw makakita niya, no? Tapos mag-isa ka lang sa kwarto nyo. Ewan ko na lang kung makakatulog ka pa.
Okay, balik kwento ko lang mga kapareng, yung pinsan ko dati, naikwento niya sa akin na pagkagising daw niya madaling araw is nasa harapan daw niya nakalutang yung kanyang kapatid. Nakalutang daw, nakatingin daw sa kanya. And later on, kinabukasan, nalaman niya na yung kanyang kapatid ay namatay daw nung gabing yun, na nagpakita sa kanya na nakalutang ng madaling araw. Although, wala namang kaugnayan sa video, pero yun nga, nakakatakot kung ikaw makakakita niya ng madaling araw. Imagine, madaling araw makikita mo, diba? Sobrang creepy nun. Ewan ko na lang talaga. Okay mga kapareng, ito na yung pangatlong video natin, yung sinasabi ko sa inyo kanina na walang ulo. So panoorin natin yung kuha ng CCTV camera. Ito, malabo itong maging edit ha. Malabo maging edit to o gawang AI to kasi kuha na mismo sa isang CCTV camera. Panoorin natin. Nasaan na yung naglalakad? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. No. No way. What? Kita niyo yun mga kaparing? Asan? Nawala? Nawala? Wait lang ha, ito. Naglalakad siya dito. Okay. Tama, makikita natin, paglagpas niya dun sa, ano, biglang mawawala ito. Ito ha. So, panoorin natin ito maigi ah. Ano ba siya? Bigla ba siyang nawala? O nakita lang walang ulo na naglalakad? Ito, panoorin natin. Wala talaga siyang ulo. As in, wala talagang ulo, 'di ba? Imposibleng ganun. Harap-harapan, no? Wow. Ito lang masabi ko dyan, ah. Kapag nakuhanan sa isang camera na walang ulo isang tao, usually, madalas, is nakatalikod sila. Diba? Nakakuha sa likod yung camera. Kaya nasabi na walang mga ulo. Pero ang dahilan dyan, kaya daw walang ulo, minsan yung iba is nakayuko lang. Ganun. Tapos medyo nakaganon sila. Kaya ang kuha, wala silang ulo pag yung anggulo ng camera is sa likod. Pero ito, Kuha na mismo sa isang CCTV camera. Harap na mismo yung anggulo ng camera, diba? Harap na mismo. Nakatuon mismo yung camera sa harapan. At kitang-kita doon na wala talagang ulo. Hindi nakaganon. Imposible naman nakaganon. Halata na yon. Wala talagang ulo habang naglalakad yung tao na yon. Eh di ba meron tayong paniniwala dito sa bansa natin? Ang paniniwala ng mga matatanda sa atin na kapag ang isang tao ay makita mo na walang ulo, ay senyales na yun na siya ay mamamatay. Kaya nga diba sabi nila, ang gawin daw ay sunugin yung damit para maisalba yung buhay nila sa kamatayan. So ito yung pangalawang video natin. I guess ang bansa to? Sa India? Okay, sa India ata to. Na meron. India o Pakistan. Eto, panoorin natin. Ayan. Salo-salo. Wait, ano yun? Kita niyo yun? May dumaan. May dumaan sa likuran nila. Ano yun? Usok? Usok ba yung dumaan? Parang usok lang, no, yung dumaan. Di ko makukonsider to na elemento kasi pero kulay puti yung usok, ito mo. Kitang-kita mga kaparing, oh. Halatang halata mismo yung usok. Para siyang usok lang na kulay puti na dumaan paitaas. At ito na mga kaparing ang video natin. Ang pinakahuling video natin. Anong ginagawa ng aso dyan? Ginagawa ni Doggy? Para siyang may inaantay. Ewan ko ba? Okay.
Maybe there's nothing there. There. It's dark, but this thing's not what he's doing. Closet thing.
Alam natin mga kapareng, marami ang naniniwala, even yung mga matatanda sa atin, na ang mga multo ay nakakakita raw.
Na ang mga aso ay nakakakita raw ng mga multo. Nararamdaman daw nila ito at nakikita. At doon sa video kanina, halata naman na yung aso na yon na nakatingin doon sa may closet. Tapos parang meron talagang tao doon na binabantayan niya. 'Di ba? Kaya nga nung pagbukas, bigla siyang pumasok para i-check yung tao na nandun sa loob. Pero walang katao-tao doon sa loob. So anong ibig sabihin nito? May nakikita kaya multo, spirito, yung aso na nandoon sa loob ng closet. Kaya hindi siya mapakali at panay yung tingin niya doon at nung pagbukas, pumasok siya. Pero wala namang nakita yung amo, yung babae, at doon sa video wala naman. Pero sa perspective ng aso, panigurado, meron siyang nakikita na hindi natin nakikita o ng mga normal na tao.